Hi guys! Welcome once again to my channel. This is Amaya Amaya Health and Beauty Tips and mega love shout out po sa inyong lahat. Tip para sa masasakit ang lalamunan dahil sa AC heater. Ito ay naaayon lang sa aking karanasan at sa karanasan ng anak ko dahil nga kami ay talagang hindi na kami nag-heater dahil mentras kami nag-heater ay kami ay nagkakasakit. So, ngayon lang uli kami nag-heater dahil meron kaming alaga na ibon. So, kailangan talagang warm ang inyong room. So, ang nangyari niyan talagang sunod-sunod na 4 na araw na halos sumasakit ang aming lalamunan. Pero talagang tinry ko pa rin siya at i-share ko nga sa inyo kung paano, kung wala kayong mga steamer sa loob ng room, ay pwede rin ang aking ititip sa inyo. Kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Likas na sa mga Pilipino ang pagtitipid, lalo na sa mga kuryente. Siyempre, kung gumagamit ka ng heater, so siyempre, kung gagamit ka pa ng another steamer, so malaki ang mga konsumo sa kuryente. So siyempre, kailangan din naman natin ng steamer dahil nga sa sinasakitan tayo ng lalamunan dahil sa heater. Ngayon guys, ito yung tip na talagang magugustuhan ninyo na makatitipid pa kayo kung kayo ay nag-heater. So guys, para hindi sakitan ng lalamunan, bago kayo matulog, yung talagang papahiga na kayo, uminom kayo ng isang basong tubig. At maglagay ng basong tubig din sa iyong malapit sa higaan dahil kung sakasakaling talagang kayo ay magising, uminom pa rin kayo ng isang basong tubig. Bukod sa isang basong tubig, bago kayo matulog, magmask muna kayo. At tingnan nyo talaga, ibang-iba yung nakamask kung wala kayong steamer. Talagang hindi sasakitan ang inyong lalamunan. Ito ay naaayon lang sa aking karanasan at sa karanasan ng anak ko. Tayo ay may kani-kanyang katawan kung kaya mayroong hiyangan at mayroong hindi hiyang. So guys, itry nyo lang at baka mahiyang din sa inyo at na maging okay din sa inyo. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!